James Reid, ibinunyag ang paglipat ni Liza Soberano sa pamamahala sa V I A. Kinumpirma ni James Reid na ngayon ay nakatuon na si Liza Soberano sa kanyang karera sa V S, kaya't umalis na siya sa Careless Music, ang kumpanyang kanyang itinatag. Nilinaw ni James na nagdesisyon silang magbigay ng pampublikong pahayag upang linawin ang mga isyu ukol sa pag-alis ni Liza. Nagdesisyon kaming gawin ang pahayag na ito dahil maraming mga chismis na hindi na siya kasama sa Careless. Kaya naglabas kami ng pahayag upang tiyakin ito at walang kalituhan. Desisyon niyang umalis sa Careless, sabi ni James sa A B S C B N News. Makakaapekto ba ang paglipat ni Liza sa V I A sa paglago ng kanyang karera sa Hollywood? Ibinahagi ni James na pinili ni Liza na umalis sa Careless Music upang mas umayon sa kanyang mga layunin sa V I A. Mayroon kaming magkaibang landas sa karera. Siya ay mas nakatuon sa kanyang karera sa V I A, papunta sa Hollywood, at iba pa. Kami naman ay mas nakatuon sa Pilipinas, musika, lokal, paliwanag niya. Sinabi ni James na laging aktibo si Liza sa kanyang karera, at may malinaw na plano para sa kanyang hinaharap. Ngayon na siya ay namamahala sa kanyang sarili sa V I A, natural lamang na humakbang ang Careless. Makakaapekto ba ang bagong direksyon ni Liza sa relasyon niya sa mga lokal na tagahanga? Ibinunyag ni James na aktibong naghahanap si Liza ng mga proyekto sa V I A at nakikipag-ugnayan sa iba't ibang producer at direktor. Binanggit niya na maayos ang paghihiwalay, kung saan tinulungan siya ni James sa mga unang pakikipagpulong sa V I A at ipinakilala sa mga key people. Tumulong ako sa kanya sa mga paunang pakikipagpulong sa kanyang co-management sa V I A, pati na rin sa unang pelikula. Ipinakilala ko ang direktor, ngunit ang lahat pagkatapos noon ay siya na, sabi ni James. Paano maapektuhan ng paglipat ni Liza ang mga hinaharap na pakikipagtulungan sa mga lokal na talento? Binibigyang diin ni James na ang kanilang kasunduan ay maluwag mula sa simula at na si Liza ay isang kilalang pangalan na bago pa man sumali sa Careless. Maganda ang pakikisalamuha namin sa kanya. Nais namin siya ng lahat ng pinakamahusay para sa kanyang mga plano sa V I A at sa kanyang karera, sabi niya. Sa kabila ng kanyang pag-alis mula sa Careless, sinisiguro ni James na laging malugod na tinatanggap si Liza pabalik sa Pilipinas at patuloy ang suporta ng Careless team sa kanya. Magbubukas ba ng mga bagong pagkakataon para kay Liza ang kanyang pag-alis mula sa Careless Music sa Hollywood?